Hi guys, ngayon ay magluluto tayo ngayon ng sisig. Ayan, hinanda ko na nga pala ang asin, bawang, dahon ng laurel, pork cubes at pamintang buo. At ilalagay natin yan doon sa baboy na papakuluan natin. Ayan, inuna ko na ang bawang. Sinunod ko na ang dahon ng laurel. At ang pork cubes. Yan, at ang pamintang buo at asin. At lalagyan ko din ng pineapple juice. At lalagyan din po natin ng tubig hanggang sa lumubog yung baboy. At ito po ay papakuluan natin hanggang sa lumambot ang laman ng baboy. At habang pinakukuluan ko yung baboy, ay hinanda ko na ang kalamansi, luya, at siling pangsigang. At ang sibuyas na puti. Ayan, malambot na ang ating baboy. Hindi ko na po na-videohan nung hinahango ko. At pagkatapos pakuluan, ayan po ay ating iihaw. Yan po, iihawin natin. Kay tatay ko na binili niya kasi ihahanda ko na ang magiging sarsa ng ating sisig. At ayan, pinakuluan ko nga pala ang atay ng manok. At ayan, tignan nyo, unti-unti nang naluluto ang baboy. At ayan, nadurog ko na ang atay ng manok. At humingi ako kay Nanay ng bone marrow sa bulalo. Yan nga pala ang isa sa paborito ko. Ang sarap ng sa bulalo, promise. Ayan, tignan nyo. Makikita nyo, nagiging crispy na yung balat.
At ilalagay ko yung bone marrow dito sa atay ng manok. Yan po yung kinuha natin sa bulalo ni nanay kanina. Kaya nilagay ko na yung ginayat kong sibuyas na puti. Nilagyan ko na din ng luya. Kayo po bahala kung lalagyan nyo po ng luya. Ako po gusto ko pong lagyan. Ayan, nilagay ko na rin po yung kalamansi, suka, asin, paminta, patis, at Knorr seasoning. At ilalagay na po natin yung siling pangsigang at ng asukal na pula pangpabalanse ng lasa. Halu-haluin lang po natin ito hanggang sa maging ganyan na. Tignan nyo na kahit wala pang sarsa ay napakasarap na. Di ko na po na video hanggang gagayatin ko po yan. At ilalagay na po natin sa sarsa. Naku po, kung ito'y matitikman nyo, talaga namang napakasarap. At ayan, isinalang na. Isipin nyo na lang kung ano ang lasa. Kung ito ay inyong matitikman, talaga nga namang kayo ay mapapa-unli rice. Kasi yung mga pinsan ko na kumuha nan para mapapak, napakuha ng kanin kasi masarap daw iulam. Yun lang po. Salamat. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magluto na din kayo.